Good day mga sir, meron tayo isang pasyente dito, isang Aerox version 1 na mayroong check engine. So yung kanyang error code is error 12. Honestly mga sir, itong unit na to ay nagawa ko na to kahapon dahil nagkaroon din ng error 12. So inayos ko na yung kanyang 3 wires dyan sa may stator, napalitan natin ng ceramic Ad Pro. Ito mga sir, paandarin natin yung unit ni boss. Magredondo lang ito pero hindi to magtuloy mga sir basta error 12. Yung unit pala ni boss mga sir kahapon ay gumana na ito nung napalitan na namin ng Ceramic Ad Pro yung kanyang contact doon sa may stator. Pero ngayong umaga, bumalik na naman yung kanyang error 12 at hindi na talaga umaandar. Ito mga sir, bigyan ko lang kayo ng tips at saka idea all about error 12 pag naranasan nyo to sa inyong mga unit na ginagawa na nagkaroon ng error 12. Ang error 12 kasi mga sir, nakabase yun siya sa starting system ng ating motor. Dapat ang i-check natin dito mga sir ay yung related lamang sa starting system ng unit. So dito yung related mga sir sa starting system is yung stator wire, yung tatlo dyan na wire. Then pagkatapos mong ma-check dyan, pag wala pa rin, hindi pa rin gumana at andyan pa rin yung kanyang error 12, ay next nyo na move ay puntahan nyo na yung magneto side. Ayan mga sir, kanina kasi yung ginalaw ko dyan, medyo matigas yan siya at parang may sumasayad. So marami na nga sigurong mga bato or buhangin dyan na nakapasok sa kanyang stator. Baka yun na yung naglock dyan sa loob. Upon checking mga sir, wala akong nakitang problema dito sa kanyang magneto side. Nalinis na namin yan at binalik na namin uli kasi wala namang problema. So dito na mga sir, next move natin ay dito tayo sa kanyang CKP sensor kasi related din ito sa kanyang starting system. Ang ginawa ko dito, nag-bypass ako ng wire from ECU at nirekta ko doon papunta sa sakit ng CKP sensor. So maya maya mga sir, turo ko sa inyo kung ano yung ginawa natin dyan. So paandarin muna natin. At ayun mga sir, nawala na yung kanyang error 12 at umandar na yung makina. So happy na yung ating customer. At least nawala na yung kanyang problema sa kanyang motor. Ito pakinggan natin mga sir.
Hello, sir.
<laughs> Kumusta?
Oo.
Okay na motor mo sir?
Adi sa awa ng Diyos, nakahanap ko rin kung saan yung kwan, yung error niya.
<laughs> Basta error 12 mga sir, related yun siya sa starting system. So tatlo lang i-check natin dito, yung kanyang stator socket at saka yung basta linya lahat ng papunta doon sa stator. Then yung magneto, yun yung i-check natin. Baka naglock yung magneto, baka may bato na bara doon sa kanyang stator at saka magneto. Din ang last mga sir, yung linya from ECU to CKP sensor. So ito na yung sekreto dito mga sir. Dapat marunong kayong gumamit dito ng multi-tester. Gawin nyo dito mga sir, yung lahat ng linya na papunta doon sa CKP sensor na nanggaling doon sa ECU, i-continuity test mo yan mga sir. Ayan oh, halos na test ko na yan. Pero sa totoo lang mga sir, all goods po yan lahat. Mayroon po yung continuity. Pero dito mga sir, babasahin natin yung resistance ng bawat wire. So kung mataas yung resistance mga sir, it means to say na hindi makadaloy ng insakto yung kuryente papunta doon sa CKP sensor. May isang wire na nanggaling doon sa may ECU papunta dyan sa CKP sensor mga sir na napakataas ng kanyang resistance. Kaya ayan, makita nyo, binypass ko na lang yan siya. At yan, all goods na po yan naman lahat mga sir. Mga sir, kung nakatulong sa inyo ang video ito, pa-like and subscribe na rin ng ating channel at pa-visit na rin ng ating Facebook page, pa-like and follow na rin mga doon mga sir. Thank you so much and God bless.